Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa modus na matagal nang ginagawa ng mga gwardya sa Mercury Drug Store. Mga gwardya ng Mercury Drugstore ang modus pagbibintangan ka na may COVID at magnanakaw. Tatakutin ka at peperahan. Matagal na nila yang ginagawa. Walang nagsusumbong dahil sa takot. Isang lalaki ang nabiktima ng gwardya sa may Blumentritt Palengke Mercury Drug, pinagbibintangan siya na may COVID. At nang walang mapatunayan pinagbibintangan naman siya na magnanakaw. Tinatakot na dadalhin sa pulis at ikukulong. Mabuti na lang nangatwiran yung mama. Kung hindi siya lumaban tiyak peperahan siya ng gwardya ng Mercury Drug Store. Kaya mag-iingat kayo sa Mercury Drug Store. Pagpasok nyo pa lang susundan na kayo ng gwardya nila. At kapag sinabihan mo na bakit kanya sinusundan, biglang magagalit ang gwardya, sisigawan ka at tututukan ka ng baril. Diyan ka natatakutan na isa kang magnanakaw, at dadalhin ka sa mga kasabwat nilang mga tiwaling mga pulis. Kaya pinag-iingat ang mga tao na pumupunta sa Mercury Drug Store. Suspect ka nila agad pagpasok mo pa lang sa kanila, kaya ingat-ingat. Dahil marami na ngayon mga masasamang tao kahit saan ka magpunta. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.